Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong September 27. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September, ayan, 9. 27 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati. Ayan, simplify lang po muna natin sila. 0 plus 9 is 9, 2 plus 7 is 9, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, add lang po natin sila. 9 plus 9 is 18, at 9 plus 6 is 15. Ganyan din po sa bandang baba. 18 plus 15 is 33. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 33. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 9 plus 9 plus 6 is 24. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 24. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 33-24 or 24-33. Ayan mga idol, pwede na po yung kombinasyon na yan. 2 digits po yung mga numero natin, kaya simplify din po natin itong 24 at 33 bago natin yan isumada. Ayan, sa 24 tayo, 2 plus 4 is 6. At dito sa 33, 3 plus 3 is 6. Same lang po sila ng sumada, kaya isa lang po yung numero nakuha natin dito. Ito lang pong 6. At ito lang din po yung ating susumada ngayon. At ayan, isumada natin ng 6. Kunin muna natin yung 24 or 33. Kahit alin po dito sa dalawa yung umauna, ay po pwede po. Ayan, unahin po natin yung 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. At itong 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin po yung 15. Sumada 15. 1 plus 5 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha dito. Meron tayong apat na numero dito na pwede natin pagpilian. Rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, meron tayo itong 6, 24, 33, at 15. Ayan mga idol, at sa atin pong sample, kinuha natin dito yung 15, 15 and 6, then 24 at 15.
Then 33 at 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada ngayon pong September 27. Ayan, meron tayong 15 6, 24 15 at 33 6. Ayan. Ito pong mga sample na yan ay pwedeng-pwede rin pong matayaan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Yan po yung mga numerong tinatayaan ko din po dito po sa aming lugar. Yan po mga nakukuha po natin mga sample natin po mga sumada, yun na rin po. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 27, 2024. Maraming maraming salamat po.